So, tatalakayin naman natin ngayon ang zodiac sign na Capricorn, also known as the disciplinarian of the zodiacs. So, tignan natin ang kanilang mga good and bad traits and yung kung ano yung dapat at hindi dapat gawin if you're in a relationship with a Capricorn sign. So, at yung difference ng Capricorn na lalaki at Capricorn na babae. So, let's start with their good traits, of course. So, Capricorn are determined, responsible, disciplined, and committed people. So, may dahilan kung bakit Capricorn represented as the goat. Dahil goat is a short-footed animal that ascend to major heights so that taking advantage every strong major footholds. At same sa goat, pag isang Capricorn ay may gustong abutin, kukunin nila ito step by step. Surely but easy but surely. Hanggang sa makuha nila yung gusto nila. Kaya determinadong tao sila. And ang mga Capricorn din ay yung mga tao na marunong mag-value ng bagay. Example, may gusto kang ibigay sa kanila, they were going to treasure this. Aalagaan nila to and hindi sila aasa sa iba na gagawin ito para sa kanila. So, ganun din sila mag-treasure sa isang relationship. Kaya natatawag silang responsible people. And along with this responsibility, they know that in order to achieve whatever goals you have set in yourselves and in your relationship, kailangan may disiplina ka sa sarili and maglalagay ka ng time and effort para pangalagaan ito at para maayos na yung takbo ng relationship ninyo or para maayos din yung maabot kung ano man yung mga hangarin ninyo sa buhay. And when a Capricorn sign is operating in the best part of who they are, they stay committed for the sort of consciousness. So, at their best, they are surely committed. So, in order to do your part to make sure that your Capricorn partner is operating in their positive traits, ito naman yung do's or kung ano yung kailangan nyong gawin if you're in a relationship with a Capricorn sign. So number one, do respect privacy. So Capricorn are very private signs. They understand that everything is energy. Marunong kumilatis ng tao ang mga ito. So pagdating sa relationship, gusto nila yung taong makakaintindi sa kanila at may kaparehong energy sa kanila. Sa ganitong paraan, makakaramdam sila na yung relasyon ninyo is protected by both of you and as a team to honor the protection of energy. Kaya make sure to respect the idea of privacy is very important to a Capricorn. Isa ito sa dahilan kung bakit nagkakaintindihan sila ni Scorpio. Because they know that their business will stay at their business. So number two, dapat hindi ka pabago-bago.
Kung merong isang bagay ang isang Capricorn na dapat magugustuhan nila sa'yo, ito yung confidence mo na ikaw yung tao na kung paano ka niya nakilala sa una, dapat ikaw pa rin yung <laughs> hanggang sa huli. Gusto nila yung meron kayong deal or pinag-usapan habang nagsasama kayo, hindi mawawala yung code na yon sa relationship ninyo at magtitiwala siya sa'yo na kaya mong i-handle ng maayos yung sitwasyon base sa pinag-usapan ninyo. At pag nakikita nila sa'yo yung consistent ka na tao, lalong gaganda ang pagmamahalan ninyo ng Capricorn partner mo. Number 3, dapat loyal ka. Loyalty is very important to a Capricorn sign. Well, lahat naman ng relasyon, importante ang loyalty. May mga other signs kasi na pag nagkamali yung partner nila, nagbibigay pa sila ng madaming chances at naayos pa yung trust. While <clears throat> sa Capricorn, they will find it hard to understand if you don't know how to honor your commitment and loyalty. So, yung loyalty for them comes out into many forms. Pero hanggat sa nagagawa mo pa yung deal ninyong dalawa, yung rules and regulations ninyong dalawa, so mas and maganda pa yung epekto nito sa relasyon ninyo, then magiging okay naman ng lahat. Pero hindi talaga madali sa isang Capricorn ang magpapasok ng isang tao sa buhay nila at magtiwala ng ganun-ganun lang. Kaya pag nakapasok ka sa buhay ng isang Capricorn and nabigay nila yung tiwala nila sa'yo at di mo pinanghalagahan yung tiwala na binigay nila, ako, patay tayo dyan. <laughs> Pag nabasag yung tiwala, mahirap nang maibalik yan. Pwede sila magpatuloy sa isang relasyon kahit gano'n na yung mga nangyayari. Pero you remember this, every time na mag-away kayong dalawa, maibabalik at ibabalik nila to, yung mga pagkakamali na nagawa mo. Dahil dito, dahan-dahan din natatapos yung relasyon ninyo. So, keep this do strong at makakaasa kang lagi kang susuportahin at mamahalin ng isang Capricorn partner mo. Pero kapag na-trigger sa galit ang isang Capricorn, then say goodbye to the good old times and say goodbye na din sa Capricorn partner mo. Dahil once nagalit sila, they were going to delete you in their life talaga. However, bago ka nila i-delete, ito muna yung mga dark sides ng isang Capricorn sign. So, nagiging matigas sila. Matigas sa matigas. Opinionated, pessimistic, and ang salitang alam ko ang lahat. So, hindi madali sa kanila ang maging open at magtiwala. So, pag na-trigger sila into anger, hindi na sila makikinig sa mga sasabihin mo. Kahit ano pa yung sasabihin mo that doesn't sound like an apology. So, yes, matigas na lang ulo ng mga Capricorn.
At sa kanilang katigasan, dito nila nailalabas lahat ng opinion nila patungkol sa problem. At hindi ito in a nice way, in a harsh way. Kaya they will be classified as opinionated. And to addition to that, magpaalam ka na sa lahat ng mga magagandang happy memories ninyo dahil ang tanging makikita na lang nila is yung negativity ng relationship ninyo. So, they could called as pessimistic people. And ang matindi dyan, yung pinaka nakakainis talaga sa Capricorn ay ang alam ko ang lahat at sasabihin nila sa'yo ito na kung bakit alam nila nang paulit-ulit kahit hindi pa nila nakita yung mga pangyayari, alam nila. Huwag mong bilugin yung ulo ko, alam ko ang lahat. Kahit wala kang <laughs> sinasabi, alam talaga nila yung lahat. At definitely, pag gano'n na sila, di ka na makakasalita pa. Kahit ano pa yung explanation mo, kahit ano pa yung opinion mo, kahit ano pa yung side mo. Dahil pag galit sila, walang kwenta ang lahat ng yan. So, make sure na di mo mai-trigger yung Capricorn partner mo into anger side or switching them into their dark side. So, to help you in this journey, ito yung huwag mong gawin if you're in a relationship with a Capricorn sign. So, number one, don't go rogue. So, if you're in a relationship with a Capricorn, ang paniniwala kasi nila dito is, it's you and me against the world. So, pag mawawalan ka ng respeto sa kanila and decided to go rogue sa mga decision patungkol sa relationship ninyo, yung magdesisyon ka ng hindi nila alam or hindi nila napapangunahan, then makakaramdam sila ng unfair sa relasyon. So, they want a trust that sa inyong dalawa, magwo-work kayo together. That means making decision together because for them, ganun dapat yung takbo ng isang relationship. Number two, huwag mong sirain yung rules and regulations or deals ninyong dalawa. Capricorn are very disciplined and at the same thing as a partner. And with this discipline includes communicating and clear sa una pa lang, dapat maliwanag na sa'yo na yung rules and regulation ninyo, kung ano yung deal ninyong dalawa na pinag-usapan ninyo. Yung mga bagay na pwede sa relasyon ninyo at yung mga bagay na hindi pwede sa relationship ninyo. Pangahalagahan mo lang ang mga ito at magiging okay din yung takbo ng relationship ninyo. At tatagal pa yung relasyon ninyo at lalong magiging deep ang pagmamahal niya para sa'yo. Number 3, don't be dishonest. Sabi ko nga kanina, importante ang honesty sa lahat ng relationship. And sa kahit anong zodiac sign ba yan. Pero pagdating sa Capricorn, pag yung dishonesty ninyo is yung makakasira sa relasyon ninyo, sabi ko din kanina na pwede silang magstay. Pero kung ang pagiging dishonest mo ang magdadala ng ugliness sa relationship ninyo, kahit pa humingi ka ng tawad, Ibabalik at ibabalik nila ito hanggang sa dahan-dahan na lalamig na yung relationship ninyo. You know guys, Capricorn can be very loving, very supportive, very fun, fun people, very understanding in many areas of life, especially in relationship. But if you lie to them, then that for them, you aren't capable to a commitment, to a relationship. That means you aren't capable to be disciplined enough to make the decision para maging matatag ang pagsasama ninyo. At para sa kanila, masakit yun sa kanila na hindi mo kaya magtiwala sa kanila sa lahat ng bagay. Masakit para sa kanila na wala kang tiwala sa kanila na sabihin mo yung katotohanan. So if ganun yung mararamdaman nila, mahirap talaga kasi ang mga Capricorn kasi sa lahat ng zodiac sign, mahirap sa kanila yung magtiis knowing na nagsisinungaling ka na. Mahirap sa kanila yung palalampasin na lang yun. At hindi naman sa give up sila agad, pero ipaparamdam talaga nila sa'yo yung mga ginawa mong kasinungalingan. Kaya dahan-dahan kayong nasisira na dalawa. Kasi alam nyo guys, Capricorn is also emotional people. Kasi they are half goats and they are half fishes. So, half fish tail pala. And yung tail na yon, yun yung emotions nila. So, kahit ganun, ganun pa sila, kahit kung nakikita mo sa harap or sa ano nila, sa public is like parang they are strong, they are funny, parang walang makakapasok sa ano na sa Capricorn at matapang na matapang. They are very emotional inside because they have this emotion, they have this fish tail, they are very emotional. Madali silang madamdamin silang tao, madali silang ma-disappoint, madali silang yung makakaramdam ng unfairness, lalo na pag sobra nilang tinetreasure yung isang tao sa buhay nila tapos ginagago lang sila or pinagsisinungalingan lang sila or betray them. Masakit yun sa kanila. They have this time sa sarili nila na nag-emote din talaga sila, knowing that they don't really will going to show that into to everyone that ito yung nararamdaman nila kasi strong, strong talaga sila eh. Parang pag makita mo sila in public, "I can do this. I'm okay. I'm strong. Wala akong pakialam." Pero pag sila na lang mag-isa, umiiyak yan sila. And lalo na when they are very disappointed. Lalo na magkaramdam sila ng unfairness sa sitwasyon nila. They will really going to cry inside. Ganon sila ka-emotional. Kaya nga minsan sa mga Capricorn, mahirap, mahirap sa kanila yung hindi ganon sila kadali na Bitawan ng joke, kasi minsan may mga offensive joke, hindi nila natatanggap yon. At may idea na kilala ka nila as like mapagbiro na tao talaga. In that process, maintindihan ka nila. Pero pag yung biruin mo sila into an offensive way, minsan hindi nila natatanggap yun kasi ganun sila ka-emotional, ganun sila ka-sensitive because they are also very sensitive people as they have this fish tail in their coat, half fish and half goat. So, kahit sabihin mo na ganun sila, strict people, sa labas na parang they are very, sometimes na nasasabi silang harsh people, masakit sila magsalita or anything, they have this emotional side. Parang nakakaramdam din sila ng sakit. Lalo na pag nakaramdam sila ng parang unfair para sa kanila, yung mga nagawa ng isang tao sa kanila, na umiiyak din sila. It's just that they are strong zodiac na kaya nilang itago yung mga nararamdaman nilang emotion, yung sensitivity nila sa buhay nila, ay sa sarili nila. So know that there are so many versions of Capricorn. Nakadepende yan sa moon sign ninyo and the rest of your placement sign. So, para maintindihan nyo, check your placements, okay? So ito naman yung differences ng Capricorn na lalaki sa Capricorn na babae. So sa Capricorn na babae, medyo mahirap sa kanila ibalanse yung sitwasyon. Yung gusto nila na pangunahan yung isang relasyon and wanting as well to have a traditional elements of romance. Gusto kasi ng isang Capricorn na babae yung makakaramdam sila ng protection from their partner and to cherish them. At the same time or most of the time, nahuhulog lang sila sa parang nag-aalaga sila ng maliit na bata. Sa palaging pagbibigay sa kanila ng advice, palaging dinidisiplina sila, palaging sinasabihan sila sa mga pagkakamali nila. Tapos, magagalit na sila sa person nila dahil hindi nila nakukuha yung the way na gusto nila sa isang relasyon. Well, sa Capricorn na lalaki naman, they are most of less involved kung ano man yung meron sa partner nila maliban sa romantic connection na meron sila. Okay, so Capricorn man, as long as ramdam niya yung pagmamahal mo at confident sila na loyal ka sa kanila, hindi talaga sila concerned sa kung, or hindi sila responsible sa kung ano man yung meron sa buhay mo. While yung Capricorn na babae, binabantayan ka talaga nila sa lahat ng galaw mo, and while And also sharing their opinions about it. So pareho naman sila ang Capricorn babae at saka Capricorn na lalaki na may tapang at lakas sa panlabas pero and fun-loving personality inside. And one of the thing na maganda sa kanila, both lalaki at babae, pag in love sila and they were going to feel loved by you, they were going to stick and willing to be there for you, and they were going to support you and at their best to honor your relationship and the connection that you both have. And that is a Capricorn sign, mga do's and don'ts at kung ano yung dapat at hindi nyo dapat gawin if you're in a relationship with Capricorn, their dark and bad sides, and the differences of men and women Capricorn.